Kung nilupak din.
Bon,
Nilupak din. <laughs> Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At wala po tayong videographer for today's video. Kaya naka-solo flight po tayo. Naka-steady lang po ang aking cellphone at naka selfie mode po yan. Kaya pasensya na po tayo sa aming, ano ngayon, sa aming video at medyo hindi po ganun ka high quality. Ayan. Kasi po walang pasok ngayon, pero sila Daddy D po ay may vlog. Walang pasok kasi po signal number one po dito sa Occidental Mindoro. O nga po pala, may bagyo na naman po tayo. Ingat-ingat po sa mga dadaanan or nadaanan na. Kasi pag na-upload ko po ito, malamang nadaanan na po kayo dyan sa gawing Visayas. Nawa po ay ayos lang po tayo. Kasi mabuti na lang po at hindi rin naman masyadong malakas itong bagyong to. Kaya lang marami nga pong dalang tubig. Ayan, sana po ay malusaw na lang siya talaga ng tuluyan. Ayan, for today's video, gagawa lang po tayo ng isang merienda. Ayan, meron po tayo ditong nilagang saging. Nilaga ko na po talaga yan. Nilagang saging na manibalang. Hindi po ito hinog at hindi rin po ito hilaw na hilaw. Ayan po, kung makikita ninyo. Hindi po ito sobrang hinog na hinog. Pero syempre po, na ganyan na ang kulay dahil inilaga ko na. Balatan lang po natin ito. O, ipakita ko na rin po muna yung mga ingredients natin. Ang atin pong ingredients ay ito lang po. And then, itong ating nyog. O, meron tayong nyog dito. At meron tayong asukal. Ayan. Simpleng parang nilupak, pero dito ko po gagawin. O, di ba? Parang ano lang po to. Parang variation po ng merienda nating nilupak. Hilaw pa po ito. Pero hindi sobrang hilaw na hilaw. Kasi nung una po, hilaw po talaga to. Dahil meron akong ibang vlog sana na gagawin nung, nung Sunday pa. Kaso nahinog na nga po. Kasi Tuesday na ngayon. <laughs> Meron sana akong ibang vlog na gagawin. Ibang putahe dito na medyo kakaiba. Next time na lang po yun. O, balatan ko na po ito. Balatan na po natin habang tayo ay nag-iistoryahan. O, wala po tayong mga, mga pabongga-bonggang video for today. Kasi nga, ayan, <laughs> wala tayong videographer. Solo flight ang inyong Ate Jeng. Balatan lang po natin, ang gayat-gayatin lang po natin. Tingnan natin kung maglalasang nilupak din. O, di ba? <laughs> Masarap naman po kasi talaga ito. Nahinog na lang ng konti. Hilaw na hilaw po ito nung binili namin ni Daddy D. Doon sa bagong palengke.
Supposed to be nung Sunday po yon. Kaya lang medyo natagalan po kami sa paglalabang dalawa. Napagod na rin po kaming pareho mag-asawa. Hindi na kami nag, nagluto ng meriendahan. <laughs> Ganun po talaga ang buhay. Medyo marami-rami yung aming nilabhan ng Sunday. Ayan, nahinog na po tuloy ng konti yung ating saging. Ayan, malinis na malinis po yung aking mga kamay. Hiwa-hiwain ko na lang po itong ating ano muna, saging. Hiwa-hiwain ko po ng maliliit. Nawa naman po ay hindi magbara-bara dito sa ating food processor. Ayan. Ipakita ko po sa inyo pagtapos na nating hiwa-hiwain. Kasi po, ang aking cellphone, kapag po medyo matagal na, mamamatay po yan ng kusa. <laughs> Naka-cellphone po kasi ako. Ayan, balikan ko po kayo pag nahiwa-hiwa ko na po. Ayan po, nahiwa-hiwa na po natin ang ating saging na saba. Sampung piraso po yan. Ang aking, ang aking ginawa ay sampung piraso. Ang aking hiniwa-hiwa ay sampung piraso. Subukan po natin. Nawa naman na hindi magdikit-dikit. Kasi pag hindi, palpak. Ayan. Hindi naman po ito hinog, kaya malamang po ay hindi naman siya dumikit-dikit. Ayan. Ayan. Tapos lagyan po natin ng nyog. Meron po tayong ginadgad na nyog dito. Pinagadgad na po ni Daddy D kanina pang umaga. Damihan po natin ng nyog para mas masarap. Ayan. Sana ay maging successful ang aking variation ng, <laughs> ng ating nilupak. Ayan, lagyan po natin ng sugar. Tayo na po ang manansya kung gaano katamis. O, syempre po, hindi naman tayo masyadong kailangan matamis na matamis. O. Okay, konti lang po to. Yan, tingnan natin. Parang masyadong madami, mabigat. Feeling ko hindi siya tatakbo. Kasi feeling ko mat maano siya, mabigat. If ever man, bawasan ko na lang po. Ah! Tumatakbo naman. Kailangan po natin kalugin kasi yung nasa itaas ay ayaw nang bumaba. Ayan. Ayan, oh, ang successful! Ang solo flight na merienda. Ah!
O, tingnan ko po muna kung ano na, pino na. At tikman po natin ng konti. Mmm! Nilupak na siya! Nilupak na, nilupak na. Konting-konti na lang. Durugin pa natin ng konti. Ayan. Goods na to. Ala, tingnan niyo po, oh, nabuo din siya. Dito natin ilagay para makita. Nabuo din siya na parang nilupak. Ay, nakakatuwa. Hindi na tayo magpapakahirap. Ayan, tingnan niyo po, oh. Ayan. <laughs> Oh, di ba? May nilupak na tayo. Pitpitin lang natin ng ganyan. Nilupak na talaga. Hala, kakiyot. Ah, kakiyot talaga. <laughs> Nakakatuwa, nakakaaliw. Oh. Di ba? Natin. Mm, sarap. Mm, sarap. Ang sarap. Kaso parang medyo matamis. Bawasan ko ng asukal yung susunod. Medyo napadami ko po yung asukal. Medyo matamis to. Alam niyo naman ako. Ang ganda pala! Hindi na tayo magpapakahirap magpukpok-pukpok. O, di ba? Pag may food processor ka, pwedeng-pwede na tong nilupak. Hmm. Di ba? O, kontian lang muna natin. Ang dami ng nyug natin eh. Diyan lasang-lasa yung nyug natin. Ayan. Dagdagan din natin ng nyug, pero yung asukal, hindi ko masyadong dadamihan kasi imimix ko na lang sila. Tama na yan, baka mag-over na naman ako. Tapos yung asukal natin, konti lang, medyo konti lang ilalagay ko ngayon. Yan, okay na yan. Kasi imimix ko pa po yan mamaya. Ala, ang perfect ng lasa. Kulang lang siya sa pitpit. Mamaya, i-mamash ko na lang ng konti. Kulang lang po sa pitpit, pero yung lasa ay same lang po ng nilupak. As in. Ala, ayaw na. Yan.
Galing! Ayan, tapusin ko lang po ito kasi medyo maingay naman po yung ating food processor. Balikan ko po kayo pag okay na po lahat. Ayan, nakadalawang salang po ito ng mga saging. Kaso yung pangatlo po, yung last. Ayaw na pong tumakbo ng aking food processor, tas medyo mainit siya. <laughs> Ganyan po talaga ang sakit ng food processor na to. Tas pag napahinga naman po, pag lumamig ito, mamaya yan, tatakbo na naman yan ulit. Ganyan po talaga. Gusto ko na nga po siyang palitan, kaya nga lang syempre, tayo mga Filipino, mga Pinoy, hanggat nagagamit pa, hindi pa talaga pinapalitan ng mga bagay-bagay. Ayan, nag-gloves na po ako, plastic gloves, kasi imimix ko po silang dalawa. Yung kanina po kasi, yung nasa ilalim, medyo matamis po kasi yung aking nagawa. Tapos binawasan ko po ng asukal dito po sa ikalawang salang ko. Para mag-mix po sila, at least mabalanse naman po yung tamis nung nasa ilalim or nung unang batch na ginawa ko. Ayan, saka para medyo maano po ito, ma masampiga pa ng todo. <laughs> Ayan, kasi po ang nilupak ay talagang nasasampiga yung ating gata. Masyadong napipitpit. Pero ito naman po ay halos ganun din. Kung titingnan nyo po, titingnan nyo po ang itsura. Kaya nga po medyo nag-init siya kasi I think nahirapan na po. Ayan po, oh, nilupak na nilupak din. Nahirapan po ito nung malagkit na siya. Yung ganito na siya. Yung ganito na siya kaano, ka-kunat. Makunat na kasi. Kaya medyo uminit yung ating food processor. Ganun pa man, nakabuo po tayo ng pangmerienda na sapat na po sa aming tatlo nila, nila Tatang. Pero si Otep po, hindi ko sure kung makapagmerienda. Kaya hindi nga po siya makapag, ano ngayon, makapag-camera kasi, makapag-camera boy dahil inaatake na naman ng allergic rhinitis. Pag ganito po kasing panahon. O, ganyan po, ganyan po talaga ang aming lahi. Ayan, meron po akong maliit na mangkok dito. Parang molde. Ayan. I-mold po natin dito. Para meron tayong ano. <laughs> Titingnan ko lang kung ma- maimo-mold ko siya. Para at least meron siyang uh, hugis. Wow, ay hugis talaga. Pero ang sarap po talaga. Ganon-ganon din siya. Pitpitin lang natin. Para may ano siya. Merong molde. Ayan. Tingnan natin kung lalabas. <laughs> Ayaw naman lumabas. <laughs> Epic fail na naman ang ating naisip. Kasi para, para kasi kako may ano siya, may hugis talaga. Kaso sobrang kunat niya nga po pala, no? Hindi talaga siya lalabas. Ayan, lumabas naman, kaya lang hindi na siya hugis, ganon. Ihugis na lang natin. Ihugis na lang natin ng, ng ibang hugis. Ayan, para hindi masyadong pangit tingnan. Ayan. Nilupak pa ba to? <laughs> Pero nakakaano po, hindi ko pa masyadong na, na-mix. Nakaka, ano po talaga, nakakatuwa. Kasi mabilisan siya. Ayan, kukurot po akong konti. Mm! Sakto na yung lasa niya. Okay na okay na. Nilupak na nilupak na din. Paano ko kaya ito maaano? Hindi pala siya aano dito. <laughs> Epic fail na naman. Hindi siya huhugis. Gusto ko sana yung medyo may hugis siya. Pero okay na po yan. Hindi na natin huhugisan. Para pagkain sana ni Tatang or ano, at least nakahaba siya. O, ganyan. Pwede na rin ganyan. Pero hindi na. Ipa-flat ko na lang dito. <laughs> Ang daming, ang daming problema. Ang daming problema eh, no? Ipa-flat ko na lang po. Masarap po talaga sana ito kung meron pa siyang margarine sa ibabaw. Kasi mga nilupak, nilalagyan din ng margarine. Kaso wala naman po tayong margarine dito. Yung star margarine po talaga na uh, traditional na margarine. Hindi po yung parang butter. Yan, papatikim na po natin kay Tatang kung magugustuhan niya rin ang ating nilupak. Ayan, pwede naman na po pala dito. Mukha na rin siyang nilupak. Ayan. Maganda po sana kung may dahon ng saging. Actually, kaya hindi po rin ako nakagawa ngayon. Suman sana yung gagawin ko. Next time na lang po. Dahil wala pong dahon ng saging at umuulan nga po. Ayan! Meron na po tayong instant nilupak. Ayan, patikimin po natin ang ating maglolo. Tingnan natin kung magugustuhan din po nila. Ayan po si Tatang. Patikimin po natin ang ating magic na nilupak. Ayan. <laughs> Magic nilupak. Ayan po yung natira sa food processor. <laughs> Hindi po siya tumakbo na, uminit na tang. Gitang, tikman nyo tang.
Ay, ano?
Nilupak ko siya sa food processor tang, pero ano din, masarap din.
Ano pa nga?
Lasang nilupak din talaga tang. Ayan tang mangkok oh.
Eh, na ano rin eh, nadurog din eh.
Nadurog din siya tang, tapos hindi masyadong hilaw na hilaw yung saging na yan. Maano siya, ma maniba, maniba lang. Tikman nyo baga kung ano ang inyong verdict. Sayang yung ano, hindi na tumakbo eh, oh. Pwede nang kainin niya nang hindi nakapitpit.
Oo, ah, eh.
Nagiinit kasi ang tong.
Nahalo na rin na ano eh.
May halo na nga, tikman niyo. Kung nilupak din.
Bon, nilupak din ah.
Nilupak din. <laughs>
Parang binayo rin sa, sa lusong eh.
Nilup nilupak na nilupak din, Tang, no? Hmm. Hindi ko masyadong tinamisan, Tang, para hindi ano.
Saging pala no.
Saging siya, Tang, na ano, na medyo hilaw.
Nilupak. Sarap. Hmm.
Hmm, ayan po ang aming merindahan ni Tata ngayon.
Ang nilupak talaga, ang eh, nilupak nga eh. <laughs> Nasa eh.
Lasang nilupak din, Tang?
Hmm.
Oh, mas madali na nga. Hindi na tayo magpupukpok sa lusong. Pitpit na pitpit nga lang, Tang, yung ano nun. Yung nyog, yan, hindi masyadong pitpit. Yung nyog. Di ba, Tang? Yan yung difference niya.
Lasa rin naman ng nyog.
Pero lasang-lasa talaga rin.
Hmm.
Lasang-lasa din.
Salted.
Nag-hahatching nang nag-hatching na naman, Tang, at umaatake na naman ng allergic rhinitis pag ganitong klase ang panahon.
Oh, malamig.
Malamig at saka mainit. Mainit man eh, oh, mainit. Ayan, oh, nag-enjoy po si Tatang.
Sarap.
Ayan, na-enjoy po ni Tatang ang nilupak.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa panonood kahit na solo flight o dalawa lang kami ni Tatang ang kumain. Oh. Ayan, tirhan na lang namin si Daddy D mamaya at saka si Otep. Magustuhan din yan mamaya. Mukhang naidlip.
Mm, sarap eh.
Sarap, Tang?
Marami kayo na.
Hmm, sarap. O yan, approve po. Nasarapan po si Tatang sa ating napakabilis na nilupak. O, ganun lang pala kadali. Mamaya pag hindi na po ito mainit, umiin-, uminit po kasi. Kaya huminto na siya. Ganyan naman po yung food processor na yan. Sanay na ako dyan. Tatakbo pa po yan mamaya. <laughs> Ayan, thank you so much po. O, thank you po. Mm.
Thank you po sa panood.
Yeah.